Hello, there you go. Oh, hello mga kastok. Good evening or good day. Ayan, meron naman ako isi-share na kwan na lagi kong ginagawa ito. Bakit daw sabi nila hindi daw affected yung aking panalita ay nung na-stroke kasi ako eh, pag nung unang salita ko, pinabanggit sa akin ng aking doktor na neurologist, di ba bulol pa si Kids, pinabigkas ako ng mama. Sabi mo nga mama, sabi niya sa akin eh, ma, gumaganon ako. Nadidelay yung ano natin, nadidelay yung pagbigkas natin sa nasa utak natin. Kaya ang ginagawa ko is nagkuhan ako. Ang tinuro sa akin is tongue twister. Yung halimbawa, yung ganito. Pinitik, pitik, ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Yung ganun yan. O English na mo, eh, Tagalog mo na, ano. Pero alam, marami talaga dyan. O, ito mo, nabubulol yung panalita ko, ano. Yan, ayan, sige. Ang gawin nyo, bilisan natin. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Ganun lang, mga stroke, ano. Bilisan nyo lang siya. Ayan, ulitin natin na ito. Ayan, o. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Meron din. Pero marami yan eh. Kailangan natin kan lang isa-isa muna, no. Step by step ba. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Pinitik, pitik ni Pakita, ang pitaka ng nakapikit na ita. Ay. Ganun lang. O, di ba ulitin natin. Sa ako naman. Sa English naman, meron akong English na ginagawa eh, yung ito. Peter Parker pick the paper. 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 Hindi, pagkatapos niyo na ikuha nyo. I-massage-massage yung affected. Eh. Halimbawa sa akin dito sa akin kasi yung left side. Ito left side ko ay ginagalaw, massage-massage ko niyang ganyan. Massage-massage mo, ihilot-hilot mo siyang ganyan. Binat-binatin mo para ito at saka dito sa bibig mo, ayan ganyan, sa affected para ko and then yan, ulitin nyo ulit. Pinitik-pitik ni Pakita ang pitaka lang nakapikit na ita. Pinitik-pitik ni Pakita ang pitaka lang nakapikit na ita. Pinitik-pitik ni Pakita ang pitaka lang nakapikit na ita. Pinitik-pitik ni Pakita ang pitaka lang nakapikit na ita. Pinitik-pitik ni Pakita ang pitaka lang nakapikit na ita. O, ayun mga kastok, ano. Sana may na-share si Eric Kids. At kung nagustuhan mo naman itong aking konting share sa ating parang tongue twister ay baka gusto mo naman akong bigyan ng kwan dyan. Bigyan ng, ayan, pa-like. Kung hindi ka pa subscribe, adi yan, hit mo na yung subscribe button and then sama mo na rin yung ano, yung notification bell para ma-update ka sa aking mga ginagawang mga video, ano mga idol. O, hanggang dito na lang muna si Eric Kids, ano. Pinitik-pitik ni Pakita, pitaka ng pinita. Pinitik-pitik ni Pakita, pitaka ng pinita. Pinitik-pitik ni Pakita, pitaka na, di ba? Ulit-ulitin mo lang para hindi ka kwan, hindi ka mabored. Halimbawa, nakaupo ka lang dyan sa tabi, nakatunganga, nakatitig sa siling, nakaganyan, edi gawin mo, pinitik-pitik. <laughs> Ganun lang. Kaya sumama ko mga stok, ano.